Eh, <laughs> ay ang bayan tatak. Ha, tama na. No na. Grabe u. Grabe. na. Nan, ano? No Mama ka pa. Na. Tama na, nono na. Grabe kasi napusnya. Hay. Grabe u. ikaw mm. talaga. <laughs> ah, tara na, tara na, tara na. Grabe mo. Ayaw paa Chay, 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 malaki, chay, sa pinag. tara na, mama na. Ubus uh -huh. na, ikaw, ubus na. Pinaglaro niya. Ay! anong ulam mo? Ubus na lang, isa. Ay, nagagal! Ay, <laughs> ay ko! Gusto ko ay. ay yung ulam. Laki mo yung ano, pinabilang ko siya ng laki mo kasi wala siyang ulam eh. Dahil yung ulam namin eh. Ay! Di tata, mahilig siya pansit. Sabi, <laughs> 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 hindi talagang nasa mukha niya na yung ano. Ako pa ka Uy, na! Oy, na. Tawa, <laughs> na, tata, hinaw na. Wash <laughs> na, wash <ya>. na. Taba <laughs> <laughs> na. Parang aso. <laughs>